Hello, what's up mga ka-lifestyle? Magandang araw sa ating lahat. Um, welcome back again sa ating channel, Marky Lifestyle. So for today's video mga ka-lifestyle, ano, meron akong i-share sa inyo na talaga namang nai-experience ko ngayon. Ano. So, um, sa larong basketball, yung ibig kong sabihin, ano, na hindi mo talaga maiiwasan na merong mga tampuhan, um, hindi pagkakaunawaan ng mga players, ano. So, kasi, um, hindi mo rin kasi maiiwasan sa isang kupunan, no? Sa, especially sa mga ligang labas, interpurok, interbarangay, ganun, ganyan. Meron talagang mga players na mga kupal or sa tingin nila sobrang galing na nila, no? And then, meron ding mga players na talaga namang hindi nabibigyan ng opportunities na ipakita yung kanilang galing, ano. Uh, may pasok man sila, saglit lang. Hindi man lang nakahawak ng bola, papalabasin na kagad. So, uh, hindi na talaga, uh, wala talagang uh, pagkakataon na lumabas yung confidence, no? Meron man na, meron man ganung pagkakataon na ipapasok, eh, sinusugapan na kagad. Ano, sinusugapan na kagad yung bola, kumbaga, binu hindi na kagad pinapasa sa kakampi para lang maka-score, ano. Kasi in that uh, time lang talaga kasi sila nagkakaroon ng opportunity makatira, no? Especially kung talaga namang yung mga kakampi mo is sobrang gagaling na, no? So ako in my case, ano, uh, hindi na hindi na bago yan sa akin. Makailang beses na ako naka-experience ng ganong klaseng uh, pangyayari na kumbaga hindi ka naman pinapansin, ano, hindi ka man lang binigyan ng pagkakataon na makapasok kahit saglit, kahit uh, yung kasamahan mo. Kasi meron din kasi mga ibang players, ano, na kahit mamatay na sa floor, sa kakatakbo, wala nang hangin, pagod na pagod na, hindi yan sila magkukusang magpasab, no? Kasi para sa kanila, uh, uh, yung larong basketball kasi, uh, buhay na nila. Kumbaga, um, gagawin nila lahat, no? Siguro para sa kanila, uh, gusto nilang uh, uh, makuha nung sa palarong pambansa whatsoever, no? Ganon, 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 ganyan, ganyan. So, hindi na talaga bago yung mga ganyang klaseng senaryo mga ka-lifestyle, ano? Then, meron ding mga ibang players na nagtatampo, hindi nakapaglaro ngayon, hindi na ipasok. Uh, pag next game na, hindi na yan papasok, hindi na yan maglalaro mga ka-lifestyle. Meron ganung mga tipong player, ano. Ako, in my case, ano, sanay na ako sa mga ganyan. Kahit hindi ako makapaglaro, hindi ako mabigyan ng playing time, uh, once na may laro kinabukasan, support pa rin ako, no? Kasi tanggap ko na, accept ko na ganyan, ano? So, yun nga lang, ang, ang sakit lang talaga ng mga Pilipino, mga ka-lifestyle, ano, nowadays. Eh, kahit pagod na pagod na, yung tipong mamamatay na sa kakatakbo, is hindi talaga yung kusang magpapapalit, no? Ito rin si coach, kitang-kita na pagod na pagod na, hindi man lang kahit saglit, hindi man lang pagpahingahin yung kanyang player, ano? So, ayan, hindi na bago yan, ano? Alam ko, hindi lang ako yung mga uh, nagiging M V P sa mga larong basketball, ano? Madalas maraming iba, marami pa dyan, ano, na M V P rin, most bangko player. Hindi naman sa, uh, hindi naman sa, uh, kumbaga, hindi naman sa, uh, what do you mean by that? Hindi naman sa nagagalit ako, no? Hindi naman sa um, sinisisi ko yung mga players. Uh, sinishare ko lang yung reality, yung katotohanan na nangyayari sa mga ligang labas, mga ka-lifestyle. Ano? Once na naging player ka sa ligang labas, may experience mo rin yung mga na-experience ng iba, no? Ang atin lang, sana uh, pag sa ganito mga klaseng liga, uh, pairalin pa rin natin yung pagiging sportsmanship. Hindi man lang, hindi man tayo ma- makapaglaro sa floor, or hindi man tayo mapansin, hindi man tayo mabigyan kahit isang minutong playing time, uh, laro pa rin, uh, laban pa rin tayo, support pa rin tayo sa team natin. Sumali tayo dyan, hindi lang sa hindi lang sa papremyo, no? Sumali tayo dyan para mag-improve, no? Or yun na nga yung masakit eh. Sumali tayo dyan hindi para sa premyo. Sumali tayo dyan para uh, lumabas yung laro natin, uh, yung confidence natin, ganyan dapat, ano. Eh, yun nga lang, sad to say, meron talaga mga players na sobrang kupal, no? Hindi na yan maiwasan, hindi na yan ma, uh, mawawala sa larong ligang basketball, no? So, alam ko napakaraming mga magagaling na players dyan na nababangko lang. Hindi man, hindi maipakita yung kanilang laro or maipalabas yung kanilang confidence. Kasi nga, gaya nga nasabi ko, no, hindi pinasok, tapos hindi pa nakakahawak ng bola, ilalabas na kagad, no? Paano yun? Anong, anong mangyayari doon, ano? Then, yun. Ah, ito pa yung pinakamalupit, mga ka-lifestyle, ano? Ah, once na naipasok ka, once na nagkamali ka, sisisihin ka, ang dami na kagad mga feedback sa'yo. Yun yung, yun yung sakit ng mga, mga players na feeling sobrang galing, ano? No? Feeling sobrang galing. Sisisihin ka kagad. Bakit? Dapat box out ka lang, ganyan, box out ka lang, no? Doon, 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 ganyan. Dapat doon ka lang tumayo, box out.
Yun, yun talaga yung mga nangyayari ngayon mga ka-lifestyle, no? So ako, as a player, uh, matagal na ako naglalaro ng basketball. Alam ko na yung ganyong klaseng mga experience, ano? Pero hindi naman sa nagrereklamo ako, uh, sinishare ko lang taga- talaga sa inyo yung mga nangyayari sa mga ligang labas, no? Dapat i-accept na lang natin yung reality. Kung hindi man tayo maipasok, uh, support pa rin tayo sa mga sa mga team ng sa mga sa team natin, ano. So hindi man hindi man natin uh, hinahangad na magkampiyon, at least sana mapansin din to ng ibang players na sobrang gagaling, na bigyan naman, uh, magpahinga naman sila kahit konti, kahit uh, hindi naman siguro kawalan yung isang minuto, thirty seconds, no, na pagpapahinga nila. At, at least hindi sila ma-prone sa injury agad, di ba? So ganun dapat, ano, yung thinking ng ibang players. Walang spirit ng family and fun, no? Sa, walang teamwork pag ganyan. Kasi kumbaga sa tingin talaga ng iba eh, uh, uh, wala, especially yung mga nababangko, yung tingin ng ibang tao, oh, wala kayong, hindi kayo, wala kayong talent, hindi kayo masyadong nagagamit. Why gamit? In short, no? Walang gamit. So, paano magagamit? Eh, paano maipapak, paano makaka-score? Paano makaka maipapakita yung galing? Eh, hindi man lang mabigyan ng pagkakataon, no, na ma-showcase yung kanyang talent. So, ganun talaga, no? So, yun lang mga ka-lifestyle, share ko lang sa inyo kasi uh, meron kasi akong kaibigan na kumbaga uh, hindi na konti lang yung playing time, pinapalaro, pinapapasok, and then uh, nagkakamali, pinapagalitan, ano. Ganun dapat, hindi dapat pagalitan, ano, dapat turuan. Ganun yung dapat kong i-simplify sa lahat ng mga players dyan, coaches, na wag natin masyadong i, i punto by punto yung mga players na nagkakamali sa loob ng court, mga ka-lifestyle. Even nga yung mga sikat na mga N B A, N B A players nagkaka-error. How much more yung mga uh, taong minsan lang makapasok sa floor, minsan lang makapaglaro, minsan lang maka-experience ng dapat i-cherish natin, um, mahalin natin yung ganong klase ng mga players na minsan lang makapasok sa floor kasi hindi bihira yung kanilang uh, sakripisyo mga ka-lifestyle. Ano, imagine, uh, ilang minutong nakaupo, no? Kumbaga gustong maglaro, merong mga strategy pero hindi mailabas, hanggang bangko lang talaga, no? I hope uh, sa mga nakapanood ng video na to, uh, hindi man mag uh, silbing aral to or uh, mata, no, para sa mga um, new new learnings, no, pagdating sa basketball. So, yan lang mga ka-lifestyle, share ko lang sa inyo. Uh, walang no hard feelings mga ka-lifestyle. Peace.